What's up, mga pare ko? Good morning sa inyong lahat. Ayan oh. Dito tayo ngayon sa mga Pililla. So, ngayong araw na ito ay pauwi tayo na Oriental Mindoro.
So at ayun na nga mga pare ko, sumakay tayo ng Roro dito sa Montenegro at ang bayad sa barko ng ating motorsiklo kasama tayo is 1,300. So tara, samahan niyo ako pagsakay dito sa barko at ito bumibiyahe ng 3 oras hanggang 2 oras ang paglalayag mula dito sa Batangas hanggang Calapan Pier. Tara! So what's up mga pare ko, good morning sa inyo lahat. So ito yung first activity ko dito sa Oriental Mindoro, dito sa amin sa bayan ng Gloria. Ito yung ilog na Balete. So dito, libre lang mag-swimming, walang bayad. So kahit maghapon ka, magdamag ka, pwede ka mag-swimming dito sa amin, dito sa ilog ng Balete. So napakalinaw. May mga naliligo din, ayan, pero madalang lang din. Hindi katulad sa ibang napupuntahan natin na sobrang daming naliligo. So dito, libre lang at walang bayad. Tara, ligo muna tayo mga pare ko.
So at ayun na mga pare ko, ito yung day 2 natin dito sa Oriental Mindoro at nagpunta tayo dito sa Dolores Peak dito sa may Santa Isabel dito sa bayan ng Pinamalayan. Dito rin yan sa Mindoro. So ayan, may nakita tayong mga tour guide na umaakyat din pero hindi pa gaano magandang daan dito kasi parang bagong gawa lang. May nakita tayong mga bikers, yan, nakausap natin at kwentuhan ng kaunti dahil sila rin yung umakyat dito. Ito yung daan mga pare ko dito sa Mount Dolores na napakahirap. So, pero pagdating mo sa dulo, kitang-kita mo yung bayan ng Pinamalayan, Gloria at yung kalahati ng Oriental Mindoro. Tara mga pare ko, silipin natin ang ganda dito sa Mount Dolores, dito sa Santa Isabel, Pinamalayan.
Mga pare ko, dito kami sa Dolores Peak. So dito sa Pinamalayan, Santa Isabel. At ayan, wala pa masyadong bahay dito. So sobrang tahimik mga pare ko eh. Ewan ko lang kung pwede dito mag overnight or camping. Kasi ayan nga, siguro kailangan mo siguro makipag-ugnayan sa may-ari ng Dolores Peak na to kung halimbawa mag-overnight kayo dito mga pare ko. So ayan, yan yung Pinamalayan, Gloria Bansud. Yan, ito yung Pinamalayan, yung may tower na yan.
So at ayun mga pare ko, pagbaba namin ng Dolores Peak ay nagpunta kami dito sa Ranzo dito sa Pinamalayan din. So kung makikita nyo, ito yung parang Ilocos Norte na may seaside na napakaganda. So tara, silipin natin itong Ranzo dito sa Pinamalayan. So ang Little Ilocos ng Pinamalayan mga pare ko. Let's go!
So at ayun na nga mga pare ko, ito yung day 3 natin dito sa Oriental Mindoro. So ito yung bahay namin, may sariling swimming pool sa gitna ng bukid, no? Yun no, wala, tara, ligo tayo dito sa amin. Ayun no, talon, talon, woo! So at ayun na nga mga pare ko, ipauwi na tayo ng Manila at ayan, dumaan tayo dito sa Naujan Lake View. So ito yung Naujan Lake View na matatagpuan dito sa Naujan. So pagbaba nyo ng Calapan Pier, sus, madadaanan ito mga pare ko. Ito yung kalsada na dinadaanan natin at napakaganda. Diyan sa gitna ng bundok ay may mga sigsag-sigsag na daan dyan mga pare ko. Kaya kung pupunta kayo ng Mindoro, huwag nyong kalimutang dumaan dito sa Naujan Lake View. Napakaganda dito mga pare ko. Walang bayad lahat na pinuntahan natin dito sa Oriental Mindoro. So ano pang hinihintay nyo mga pare ko, ipunta na kayo sa Oriental Mindoro at maraming pwedeng pasyalan dito sa amin. So dito sa amin, mura lang yung mga pasyalan. So let's go! Tara mga pare ko.